Ang umaga po sa bawat isa sa atin sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Narito na naman po tayo sa ating pong talakayan patungkol po sa mga katuruan at doktrina po sa Biblia. At ating pong ipagpapatuloy ang ating segment, ang nasusulat sa Biblia, Biblical Exploration and Explanation. Ang ating pong topic ngayon ay tungkol po sa resurrection o pagkabuhay na maguli, at ang ating pong bibigyang linaw na katanungan ay ano po ba ang kahalagahan ng muling pagkabuhay ni Kristo? I would repeat, ano po ba ang kahalagahan ng muling pagkabuhay ni Kristo? Ito po ang sabi ng John eleven twenty-five hanggang twenty-six. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Ako ang pagkabuhay na maguli at ang kabuhayan. Ang sumasampalataya sa akin, bagamat siya'y mamatay, gayon may mabubuhay siya. At ang sino mang nabubuhay at sumasampalataya sa akin ay hindi mamamatay magpakailanman. Sinasampalatayanan mo baga ito?" So ito ay uh, uh, pinatunayan ng ating Panginoong Hesus at uh, claim ng ating Panginoong Hesus na siya po ang pagkabuhay na maguli at siya po ang kabuhayan. Ang sabi po ng First Corinthians fifteen twelve hanggang thirteen, kung si Kristo nga'y ipinangangaral na siya'y muling binuhay sa mga patay, bakit ang ilan sa inyo ay nagsisipagsabi na walang pagkabuhay na maguli ng mga patay? Datapwat kung walang pagkabuhay na maguli ng mga patay, ay hindi rin nga muling binuhay si Kristo. Kaya mga kapatid, ang ibig lamang pong sabihin, kung hindi po muling nabuhay si Kristo sa mga patay, ay wala po tayong aasahan na pagkabuhay na maguli ng mga patay. At ang sabi po dito pa sa fourteen, at kung si Kristo'y hindi muling binuhay, ay walang kabuluhan ang aming pangangaral. Wala rin namang kabuluhan ang inyong pananampalataya. I would repeat ha, at kung si Kristo'y hindi muling binuhay, ay walang kabuluhan nga ang aming pangangaral, wala rin namang kabuluhan ang inyong pananampalataya. Oo, at kami ay nasusumpungang mga saksing bulaan tungkol sa Diyos, sapagkat aming sinasaksihan tungkol sa Diyos na kanyang muling binuhay si Kristo, na hindi siyang, uh, na hindi siyang muling nabuhay. Kung tunay nga ang mga patay ay hindi muling binubuhay, sapagkat kung hindi muling binubuhay ang mga patay ay hindi rin nga muling binuhay si Kristo. Kaya mga kapatid, kapag, uh, kapag si Kristo ay hindi po muling binuhay sa mga patay, ang wika po ay ang ating pangangaral ay walang kabuluhan. Ang ating pagsampalataya ay walang kabuluhan. So, mga kapatid, uh, ito po ang kahalagahan ng pagkabuhay na maguli ng ating Panginoong Hesus. Sapagkat, mga kapatid, uh, kapag si Kristo ay hindi nabuhay na maguli sa mga patay, magiging walang kabuluhan ang ating pangangaral, ang ating pananampalataya, ang ating pagpapatotoo o pagbabahagi ng salita ng Diyos, ang pangako na muling bubuhayin ang mga patay, at yung ating pag-asa na maliligtas o pag-asa ng tinatawag nating kaligtasan. So yun po ang mga bagay na ma- magiging magdudulot o magiging dulot kapag si Kristo ay hindi muling binuhay ng mga patay. Kaya napakahalaga po ng muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesus nang sa gayon maging makabuluhan ang ating pangangaral, maging makabuluhan ang ating pananampalataya, maging makabuluhan ang ating pagpapatotoo or pagwi-witness, maging makabuluhan ang pangako ng ating Panginoong Hesus na kaniyang muling bubuhayin ang mga patay at maging makabuluhan ang pag-asa o ang kaligtasan na ating pong inaasahan. At sabi po ng First Corinthians fifteen seventeen hanggang twenty-one, at kung si Kristo ay hindi muling binuhay, ang iyong pananampalataya ay walang kabuluhan. Kayo'y nasa inyong mga kasalanan pa. Kung ngayon nga, kung gayon nga, ang mga nangatutulog din naman kay Kristo ay pawang nangapapahamak. Kung sa buhay lamang na ito tayo nagsisiasa kay Kristo, ay tayo sa lahat Uh, ay tayo sa lahat ng mga tao ang lalong kahabag-habag. Datapwat si Kristo nga'y muling binuhay sa mga patay na siya ay naging pangunahing bunga ng nangatutulog. In-emphasize ng mga alagad, datapwat si Kristo nga'y muling binuhay na sa mga patay na siya ay naging pangunahing bunga ng nangatutulog, sapagkat yamang sa pamamagitan ng tao'y dumating ang kamatayan, sa pamamagitan din naman ng tao'y dumating ang pagkabuhay na maguli sa mga patay. At dagdag pa ho dito sa First Corinthians fifteen five hanggang eight, at siya'y napakita kay Cephas. So in other words, mga kapatid, kung ang ilan ay hindi naniniwala na muling binuhay si Kristo, ito ay pinatunayan ng mga alagad na muling binuhay si Jesucristo. At hindi lamang ito pinatunayan, kundi kanila pong nakita ang muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesus. At basahin natin muli sa First Corinthians fifteen five hanggang eight, at siya'y napakita kay Cephas, At saka sa labing dalawa, pagkatapos ay napakita sa mahigit na limang daang kapatid na paminsan, na ang karamihan sa mga ito'y nangabubuhay hanggang ngayon, datapwat ang mga iba'y nangatulog na. Saka napakita kay Santiago at sa lahat ng mga apostol, at sa kahuli-hulihan tulad sa isang ipinanganak sa di kapanahunan ay napakita naman siya sa akin. Si Pablo po ang nagsasalita dito. So kung ating isasum up, pinatunayan na nabuhay na maguli ang ating Panginoong Hesus mula sa mga patay, at ito ay uh, pinatutuhanan sapagkat namasdan, nakita ito ng mga apostol. So people who witnessed uh, Christ's resurrection, Maria Magdalene sa Mark sixteen nine hanggang eleven, John twenty eleven hanggang eighteen, mga babae sa libingan, Matthew twenty-eight eight hanggang ten, dalawang naglalakbay sa daan ng Emmaus, Mark sixteen twelve hanggang thirteen, sampung disipulo na sa nakasarang pintuan, Luke twenty-four thirty-five hanggang forty-three, eleven na disipulo kasama si Thomas sa John twenty twenty-six hanggang thirty-one, seven na disipulo na nangingisda sa John twenty-one one hanggang fourteen, eleven disipulo na nasa bundok sa Matthew twenty-eight sixteen hanggang twenty, five hundred na tao sa First Corinthians fifteen six, lahat ng disipulo sa First Corinthians fifteen seven, sa mga disipulo ng nasa Jerusalem, Luke twenty-four forty-four hanggang forty-nine, mga saksi sa pag-akyat ni Jesus sa langit, Luke twenty-four fifty hanggang fifty-three, at ang pinakahuli nga po ay si Pablo sa First Corinthians fifteen eight hanggang nine. So mga kapatid, ibig sabihin, maraming mga nakasaksi, maraming nagpatunay, maraming mga nagpatotoo na muling nabuhay ang ating Panginoong Hesus, sapagkat napakahalaga po ang pagkabuhay na maguli ng ating Panginoong Hesus. Tulad ng ating tinalakay, mawawalan saysay ang ating pangangaral, ang ating pananampalataya, ang ating patutuo, ang ating pong uh, tinatawag na pag-asa, ang ating pong tinatawag, mga kapatid, na pangako na pinanghahawakan. So in other words, mahalaga na tayo ay sumampalataya na muling binuhay ang ating Panginoong Hesus sapagkat may kinalaman po ito sa ating pong pagkaligtas. First Corinthians fifteen eleven, maging ako nga o sila, sabi po ni Pablo, ay gayon ang aming ipinapangaral ang alin na si Kristo ay muling nabuhay na maguli mula sa mga patay, at gayon ang inyong sinasampalatayanan. Kaya mahalaga na sampalatayanan natin na si Kristo ay muling nabuhay mula sa mga patay, sapagkat ibinigay ko sa inyo una sa lahat ang akin namang tinanggap, na si Kristo ay namatay dahil sa ating mga kasalanan ayon sa mga kasulatan, na siya'y inilibing at siya'y muling binuhay ng ikatlong araw ayon sa kasulatan. So tulad ng ating nga pong inaral, the Gospel or Ebanghelyo o Mabuting Balita, Jesus died, Jesus buried, and Jesus resurrected. Na kay, kung i-compare ito sa mga mananampalataya, tayo po ay namatay sa ating sarili, inilibing kalakip ng ating mga kasalanan, at muling binuhay sa panibagong buhay. Kaya sabi ng First Corinthians fifteen, one and two, ngayon, pinapata, pin, uh, ipinatatalastas ko sa inyo, mga kapatid, ang ebanghelyo na sa inyo'y aking ipinangaral, na inyo namang tinanggap, na siya naman ninyong pinananatilihan. Kaya yung pagkabuhay na maguli ng ating Panginoong Hesus, kailangan po nating tanggapin at kailangan natin sampalatayanan at kailangan po nating panatilihan. At sabi sa verse two, sa pamamagitan naman nito'y ligtas kayo kung matyaga ninyong iingatan ang salitang ipinangaral ko sa inyo. Walang iba kundi ang ebanghelyo ng ating Panginoong Hesus, maliban na kung kayo'y nagsipanampalataya ng walang kabuluhan. Kaya mga kapatid, uulitin natin, napakahalaga po ang pagkabuhay na maguli ng ating Panginoong Hesus, sapagkat ang kanyang muling pagkabuhay ang siyang magbibigay sa atin, mga kapatid, ng tinatawag natin na kahalagahan ng lahat ng ating ginagawa sa buhay bilang Kristiyano. Upa ang pagkabuhay na maguli ng ating Panginoong Hesukristo ang siyang nagdulot ng kabuluhan sa ating pangangaral, pananampalataya, sa ating pong pagpapatotoo, sa ating uh, pag-asa, sa pagkabuhay na maguli sa mga patay, at sa pangako na tayo po ay makakasama sa ating Panginoong Hesus. Kaya ulitin ko, mga kapatid, ang pagkabuhay na maguli ni Jesus ang siyang nagbigay, mga kapatid, ng tinatawag nating kabuluhan sa pananampalataya, sa pangangaral, pagpapatotoo, pangako at pag-asa. Kaya mga kapatid, napakahalaga ho na sampalatayanan natin at ating panatilihan at ang ating pong tanggapin ang pagkabuhay na maguli ng ating Panginoong Hesus. Kaya sa mga oras na ito, sa ating mga kapatid na sabihin po natin na nagdududa pa ho sa muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesus, ay Manalangin tayo na bigyan tayo ng pananampalataya, pananalig at pagtitiwala sa mga salita ng ating Panginoong Hesukristo at mga salita at pangaral ng mga apostol ng ating Panginoon na kanilang pinatunayan na si Kristo ay nabuhay na maguli sa mga patay. Tayo yumuko at manalangin. Panginoon, salamat. Tunay nga po na dalangin ko sa bawat isa sa amin, sa mga sumusubaybay, sa mga nakikinig, na bigyan niyo po kami, Panginoon, ng malalim na pangunawa at revelasyon sa muli mong pagkabuhay mula sa mga patay, na siyang magdudulot sa amin, Panginoon, ng katiyakan at katiwasayan sa lahat ng aming mga ginagawa bilang mga mananampalataya. Lord, tulungan niyo po kami na manampalataya at hindi lamang manampalataya kundi tanggapin namin, at hindi lamang namin tanggapin kundi panatilihan ang ebanghelyo na ipinagkaloob po ninyo sa amin. Salamat, Panginoon, at tunay nga po na ang aming uh, pananampalataya, ang aming pangangaral, ang aming pagpapatotoo, ang aming pag-asa, ang aming ang mga pangako na aming pinanghahawakan ay magiging makabuluhan sapagkat kami ay sumampalataya, aming tinanggap at aming pinanatilihan ang iyong ebanghelyo, Panginoon. Salamat. Itong aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Muli, ito ang inyong lingkod, Pastor Lito, na nagsasabi, mahal na mahal tayo ng ating Panginoon. God bless you po.